Mga dre, andito kami ngayon sa ano, sa Home Depot. Sa Home Depot. Kung matatandaan nyo yung stackable na washer and dryer na may tagas ang tubig na naglilik. Kasi sabi ko nga sa may-ari, kumbaga yung parts walang available dito. Pero kung may kilala siya na technician, patingnan niya uli para second opinion. Sabi ko makakagastos ng mga $600 dun eh sa ano, sa parts. So pinatingnan nga nila, tapos ang hatol ng mga tumingin, magpalit na lang ng washing machine tsaka nung unit na yon kaysa ipagawa yon kasi nga mahal ang paggawa mga dre, no? Kaya nandito kami ngayon para tumingin ng kaparehas na unit. Hindi, malaki to eh. 1644 mga dre, no? 1644.
Anong sale naman?
Ha? Ano to? Ah, malaki. 27 inches siguro to, pero yung hinahanap natin is 24 inches lang ah. Wala silang ano.
Online lang yan.
Oo, baka online lang.
Online lang siguro.
Oo, online lang siguro. Sa online na lang kami o-order mga dre, no? Wala yung hinahanap namin, online na lang. Pagkatapos, kasi meron siyang credit card dito sa Home Depot eh. Tinatanong namin baka merong discount or something. Wala naman. Ano lang, parang ang benefits lang pala ng card ng Home Depot, ano lang, no?
Yung payment option.
Payment option, walang tubo.
Zero interest hanggang 18 months ba?
Oo. Kaya online ko na rin lang o-orderin mga dre, no? Ang balak ko sana, para makatipid ako sa ano, anong tawag dito, sa delivery fee. Kami na yung ano, yung dadampot. Kaya lang, ang bigat ng mga dre. <laughs>
Tatlong floor aakyatin mo.
Tatlo, nasa third floor pa naman. Kaya, papadeliver ko na lang.
Ikaw na lang magkapit.
Oo. Paano ba yan mga dre? Mambabash na naman tayo rito. <laughs> Kung hindi nyo trip ang content na to, skip na muna kayo. <laughs> Magwi-window shopping muna tayo, no, na may kasama reklamo. Okay ba mga dre?
Take additional 50.
Ano?
Pag naka-sale, may 50% pa.
Take additional 50% pa, 80. Ito na yung price nun eh.
Hindi 40. Hindi 40 na.
Pwede 40. Ganun pa rin.
Yung mga ganito rin, oh. Magkano to? Naka-sale na daw to, tapos sale pa.
15 isa.
$15. Parang gusto ko lang dati dito yung mga jogging pants rin eh. Para magaganda eh. Pero hindi pala bagay sa akin eh. <laughs> May kamahalan pa naman. Magkano to ha? Ito, katulad nito. Up, 130. Ha? Dati 100 lang to ha. Ang bihira oh. Talagang dinagdagan yung presyo. Tapos isi-sale. Ganun ba talaga? <laughs> Ganun ba talaga ang technique? Ang bihira oh. Ito mahal to kay ano, kay Darak eh. Iron Paradise 50. So 25%, 20, 50%, $25. Sapatos ang mura talaga dito mga dre. 85. Mahal pa rin, di ba? Wala rin naman eh. Parang niloko ka lang eh. <laughs> Niloko ka lang na nakasale eh. <laughs> Pero hindi eh. Wala stick na yan oh. Ano si Post Malone eh. Daming ink eh. Tingnan natin dito sa Calvin Klein. Ang pangmayaman. <laughs> Tingnan natin mga Dre ha, kung ilang tindahan yung pupuntahan natin na hindi tayo makakabili. Uy, you sold oh. 70% oh. Tingnan natin. 2, 4, 59. Parang 30 rin isa rin eh. Tingnan nyo na yung mga presyo mga Dre ah. <laughs> 35. 35 na lang rin oh, yung polo. Ayaw mo? Ilan yan? 40%? Ah, hindi. Yun lang pala yung mga damit. Anyway, ito yung pantalon dito mga Dre, no? $98 plus 15%. So, more or less, nasa $115 siya. Kumpara nyo sa presyo natin dyan sa Pilipinas, di hamak na mas mahal dyan mga Dre, no? 59 less 40%.
Liquidation. Magkano na lang? Oh, 70% sa liquidation. Yun, oh. 70%? Totoo ba yun? Tingnan nga natin. Ha?
May 20 pa.
May 20 pa? Magkano to? 49.
90% yung discount.
Ha? 90%? Magkano na lang to kung 70% to? Tulad na ito.
Ano size?
Oh. Anong size to?
Baka may ano.
Ano nga? Large? Wala bang medium? Medium ako. <laughs> Pero magkano na lang yun rin? Kung 70%. Kung 100, 30. 15, no? Mga 15 na lang. Tingnan natin. Mura na nyo, 15. Pipili muna ako mga Dre at susukatin ko. Tingnan natin, ha. Sapatos. Oo nga pala mga Dre, no? Dahil pa winter na, kasi lagi kaming nagpupunta sa ano mga Dre, no? Lagi kami nagpupunta rito sa Winners tsaka sa Marshalls mga Dre, no? Kung di pa kayo nakakapunta ron, yun yung parang, paano ba? Maliit na department store na halo-halo yung tinda mga Dre, no? Halos lahat ng brand nandoon. At mas mura yung mga jacket doon mga Dre, no? Sa halagang magkano? $59, $69, 80. Makakakuha kayo ng ano, magagandang winter jacket mga Dre, no? Kaya it's worth ano, it's worth trying. Ba, okay to ah. Jack and Jones, $12. Parang gusto ko to ah. Pang ano ba to? Anong size mo? <laughs> Tingnan natin yung size. Kasi gusto ko tong ano na to, brand na to mga Dre, no? Jack and Jones. Lalo na yung t-shirt nila. O nga pala mga Dre, nag-sale sa ano? Saan ba to? Nag-sale sa Calvin Klein. $14 lang isang t-shirt to. Kaya nakabili ako. <laughs> Ako pa ba magpapahuli sa ganyan sale? Pero yun nga mga Dre, no, Marshalls tsaka Winners, mura na mga winter jacket nila. Sumugod na kayo ron habang hindi pa winter. Kasi baka biglang alisin nila pag winter na, di ba? Dito, ewan ko kung makakahanap kayo winter jacket dito mga Dre, no, sa Renaissance. Super ano na rito, kumbaga super beat up na yung mga ganong klaseng jacket mga Dre, no. Siguro yung iba nakakakuha ng maganda-ganda pa. Pero ang chances nyo <laughs> makakuha is slim, di ba?
Kaya ano, mamuhunan na kayo ng konti, di ba? Bago pa yung makukuha nyo. Kasi dito talaga namang pinagsawaan na mga dre, no? Bago pa bitawan eh. Yung naghihimulmul na ba yung mga tela. Ganun na yung kondisyon. Ayan, oh. Baka makakuha tayo maganda mga dre, no? Minsan makakachempo ka naman. Ito, katulad nito, oh. Kung gusto mo ng ano, samahan mo ng attache case yan. <laughs> Para maganda-ganda yung dating, di ba? Ito, trench coat. Tropa mo si ano na ito, si Keanu Reeves, di ba? Ito, alam nyo ba, pag may ganito, mga dre, mariachi. <laughs> Mariachi band. Di ba? Dati, parang gusto kong kumuha ng mga ganito, mga dre, no? Yung anong tawag dito sa ganong klaseng ano, yung parang balahibo siya ng ano, ewan. Pero mahal siya, mga dre, no? Yung ginagamit ng mga ano, Jewish na mahaba, parang trench coat, pero ganito yung tela. Tagpa $500, 700. Makakakuha ka naman dito paminsan-minsan, di ba? Kaya alam, mahihirapan ka talaga. Pero dahil nga mahaba ang winter dito, I think it's worth it na kahit papaano mamuhunan kayo ng konti, mga dre, no? Konti lang, huwag masyadong marami. Kasi may mga jacket na nagkakahalaga ng ano, mga dre, no? 300 hanggang 1,000, depende sa inyo. Yung mga knuckles, moose knuckles, tapos yung anong tawag dito, yung Canada Goose, tsaka yung Radsack, nako po, ang mamahal niya, no? Buti sana pag sinuot ko talagang hindi na ako makakaramdam ng lamig, yung gano'n, no? Tsaka hindi siya ganun kabigat. Kung kursunada nyo yung ganun, mga dre, mag-invest kayo ng $1,000, 1,000, 200, 200, 2,000, 1,200, 1,000, 2,000, para sa winter jacket. Ako nanghihinayang ako pag ganun, mga dre, no? Mahal na sa akin yung ano. Sa totoo lang, mga 200. <laughs> Mahal na nga yung ano, 120, 150. Kung pwede lang, 100 lang eh, no? Mga 150 yan siguro pwede, mga dre, no? Sa akin na sa akin. Hahanapan ko na ng ano yung 150 ko. Hahanapan ko na ng magandang winter jacket yon na talagang makakasundo ko.
Kita niyo yung $99 ng ano eh, Calvin Klein eh, di ba? Talagang nagtalo kami ng isip ko nun eh. <laughs> Kausap ko pa rin yung bulsa ko eh, di ba? Kukunin ko ba to? Hindi. <laughs> Gusto ko siya pero ayaw ano eh, ayaw umayo ng bulsa ko eh. Naisip ko kung babalik kami sa ano mga dre, no? Sa Calvin Klein kasi nga ano eh. Kasi may sale eh. Pero iniisip ko rin, baka dinumog na yun. Kasi ang sale pala sa Calvin Klein ngayon, 70% off plus 20. So 90% off mga dre, no? Ganun kalaki ang ano, ang sale sa Calvin Klein ngayon. Nakalimutan ko, pipick upin pala ako mga dre, no? <laughs> Punta tayo sa Morena, kunin natin yung ano, yung inasal. Masarap yung ano ron mga dre, yung inihaw na manok. Ang galing nila mag-ihaw. Ano yun? Kinabahan ako. Kala ko may katok na yung makina mga dre. <laughs> Ang galing nila mag-ihaw mga dre, no? Kumbaga, hindi siya overcook. Tapos juicy siya, no? Ang galing ano, ang galing mag-ihaw dyan sa Morena mga dre. Tikman nyo yung ano nila, chicken inasal. Napakasarap talaga naman. Oh, syempre titigil tayo mga dre, di ba? Always ano, respect the, ayan oh. Kita mo yung si Raul yan, no? <laughs> Yan yung nasa kaliwa ko. Hindi dapat ganun. Huwag yung tutularan niyo mga dre, bawal yun. Abono kayo ron, pulis. Pulis ang dadali sa inyo. <laughs> Ano yan eh, kumbaga hindi ka nag-stop sa stoplight. Beating the red light yun. Pag ganun. Sana pala kumaliwa ako doon, di ba? Daldal kasi ako ng daldal. Doon sa kinaliwaan niya, dapat kumaliwa ako ron. Para mas napadali yung buhay ko. May sasakyan o wala, dapat itigil kayo sa kanto mga dre, no, pag may nakalagay na aret. Pag hindi kayo tumigil, makita kayo ng pulis, $300. Beating the red light. Malamig na. Kanina, 13 degrees Celsius. Kaninang umaga. Tapos kahit ngayong hapon mga dre, no, medyo ano, malamig-lamig na rin eh. Senyales ng paparating. <laughs> Paparating na spring. Palas ko. Sarado. So, ano ibig sabihin nito? Ikot tayo. Lakarin ko na lang kaya si Morena. Dito na ako mag-park. Oo nga, no? Pwede. Dito na ako mag-park. Kasi walang parking dun eh. Yan, dito na lang natin lagay.
Ah, bayad na raw eh. Bayad na? Bayad na ba?
Ay, Ilocanoin kita ha, kapatid ng Orion Jay Pamenta.
Hmm.
Orion Jay Orion.
Ano?
Agkurang ti duwa nga piraso, orayan ba?
Huwag mo na ako. Hindi ako nakakaintindi.
Agkurang ti duwa nga piraso, orayan ba? Di sabi ko, kulang, kina yan.
Ha?
Kina yan.
Video.
Dalawa, kulang ng dalawang ano, piraso lang. Antay mo lang sandali ha. Kinulang kasi ang dami order.
Wow. Ah, sige, sige. Mga ilang minuto pa?
Mga siguro isang araw.
Sa araw? Di balik na lang bukas. <laughs> Thank you. Yan lang yan mga Andres, sa tapat ng Duktan. Ang Morena. Oh, sama na kayo sa vlog.
Oh, isama mo na. Eh, ikaw naman, nagbablog ka.
Ayaw eh, ayaw. Yan, no?
Ah.
No. <laughs>
<laughs>
Tago ka pa eh.
Tago-tago ka pa eh. Pati makita ka sa...
Mga Andre, meron kaming ano, no? Meron konting, ayan, we appreciate you.
Oh, yan. Laki ng subo. Oh my God.
Thank you. Yun. Yung boss namin mga Andre, siya yung nag-iihaw. Yung pinaka-school head.
First time I came to Georgia was 2009.
Pinag-take out ako. <laughs> Uuwi na ako mga Dre, no? Yun. Nawala na yung sakit ng tiyan ko mga Dre, no? Uminom ako nung ano, nung orange juice na may Smirnoff sa lata mga Dre, no? Hindi ko, ba't naman ako sisikmurain? Eh, kumain naman ako kanina. Nga pala, ito yung ano ko, nung tinake out ko. <laughs> Sausage tsaka yung inihaw na manok mga Dre, no? Pinatake out sa akin, di kinuha ko na. Nagpaalam na ako mga Dre, no? Kasi hindi ako tatagal doon, baka duguin ako sa ilong doon eh. Di ba? <laughs> Yun nga, ano yun mga Dre, no? Kumbaga, thank you party nila, kumbaga, dahil sa pagtatrabaho namin nung nakaraang summer mga Dre, no? Kaya nakakatuwa naman, di ba, na na-appreciate yung mga effort, kahit pa sabihin, alam mo yun, trabaho mo yun, ginagawa mo yun kasi sinisweldohan ka nila, pero yun nga, no, nagpapakita sila ng appreciation mga Dre, no?
Kaya kahit sobrang pressure, kahit napagod, di ba? Next year uulit-uli kasi yun nga, no, nakakatuwa, nakakataba ng puso na ma-appreciate nila yung effort mo, di ba? Alam niyo kung sino yung nag-iihaw, mga dre? Nag-iihaw ng steak, ng sausage, yung head of school. Tapos yung nagsiserve is yung ano namin, yung COO, CFO, Chief Financial Officer na naghahawak sa amin, mga dre, no? Sa maintenance. Kaya nakakatuwa, di ba? Sabi nila, okay, take a break. Kami naman ang magsiservisyo sa inyo. <laughs> Kaya nakakatuwa pag ganon, di ba? Kumbaga, yung simpleng bagay na ganon, di ba? It goes a long way. Kaya next time, pag may pinagawa uli sila, humingi uli ng favor, di ba? Gagawin mo uli kasi nga, alam mo na appreciate nila, di ba? Dishwasher na hindi gumagana. Hindi ko na alam ayusin to. Kaya sukatin ko na lang kasi baka papalitan din lang. Okay. Ayaw gumana ng dishwasher nila, mga dre, no? Swerte ng mga tenant dito, mga dre, no? May dishwasher, merong washing machine tsaka dryer. 'Di ba? Kaya ano magagawin ko? Tatanong ko pala sa caretaker kung meron siya nung ano, nung dryer na ganun. Kasi hindi ko napansin yung dryer na yun nung gumawa kami dyan. Nagpintura din kami dyan, mga dre, no? Pambihira, oh. Ang dami pwedeng masira, di ba? Sabi ko, alisin ko na lang yung dryer eh. Tatapon ko na eh. <laughs> Sabi ko, no, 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 no. Kaya kasama sa kontrata yan. Dapat ano yan. Dapat ayusin mo. Kaya kailangan kong ayusin yun, mga dre, no? <laughs> Kasama sa kontrata eh. Pambihira, oh. Madami akong tools dito. Iniwanan ko na dun sa kabilang ano, mga dre, no? Sa kabilang bahay. Kasi masyado nang sumisikip tong ano, itong trunk. Kaya sa susunod na, siguro bukas, titingin ako ng ano, mga dre, no? Ng truck para mapalitan na tong ano, CRV. Joke. <laughs> <laughs> Wala tayong sapat na halaga mga Dre, no? Nakwento ko ba sa inyo na yung kasama ko si George mga Dre, no? Bali contractor siya na Pilipino. Ang sasakyan niya is Honda <coughs> Honda na truck. Sabi ko, may truck pala yung Honda. Maganda mga Dre, no? Kaya lang may kamahalan. Parang ano yata siya, 1,000 bi-weekly. 1,000 every 2 weeks. 1,000 ba every 2 weeks? 1,500 every week. Every 2 weeks. So, 1,000 in 1 month. Oo, tama. Yun, 1,000 1 month. Ang mahal, 'di ba? Wala pang ano yun, wala pang insurance yun. Kung ang insurance mo is mga 200 o 200 plus, eh di naloko na, 'di ba? Yung gas pa nun, mga Dre, no? So sa sasakyan pa lang, pwede kang gumastos ng mga 1,500 kasama na yung gas, 'di ba? Yung maintenance pa. Kaya <laughs> magta-truck ka pa ba? <laughs> Kukuha ka pa ba ng bagong sasakyan kung may sasakyan ka na, 'di ba? I mean, laspagin ko na to hanggang masira to, tsaka ako kukuha ng kung ano mang dapat mga Dre, no? Ganun na lang. Kaysa magpapalit ka ng sasakyan tapos magmamahal yung monthly mo, di ba? I mean, umuubra naman to, maganda pa naman yung sasakyan, kaya lang aesthetically, medyo madami ng danyos, perwisyo's, <laughs> di ba? Pambihira. Pag nakikita ko yung mga sasakyan ng katulad nung sa akin, mga Andre, no? Sabi ko, ang ganda naman ng sasakyan nito, ang ganda naman ng ano nito, ng anong tawag dito sa sasakyan na to, CRV. Ang ganda naman CRV na to. Bakit yung sa akin hindi? <laughs> Kulang lang pala sa linis, mga Andre, no? Ilang ano ko na rin eh, ilang buwan ko na to nung napanlinisan, no? So, sobrang busy, mga Andre, no? Maganda yung sasakyan, siguro konting waxing lang. Gusto ko nga ipabap, mga Andre, no, para lumabas yung ano niya. Ano to? Hala. Ah, hindi, ano lang yan, mga Andre, no? Hindi naman malalim eh. Parang, saan ko to nakuha? Wala stick. <laughs> Ayan, no? Parang sa wax lang, mga Andre, no? Gusto ko ipabap. <sighs> Wala stick. <laughs> Napopostrate ako dito sa ano, mga Andre, no, sa harapan, no? Eto, kailangan ko na ito ng side flarings. Yan, no? Para gumanyan siya. Tapos, kailangan ko rin dito. Eto. Kita nyo, mga Andre, oh.
<laughs> Ito. Kaya, pag may nagsasabi sa akin na paswap ko daw, sabi ko, baka ano, ito nga, hindi na pantay mga dre, no? Anong nangyari rito? I think isang pinaka, ano, pinaka, pangit nga ng ano niya mga dre, mga gap niya, no? Isa sa pinaka, parang hindi maganda sa Honda mga dre. Pansinin nyo ah. Pansinin nyo sa Honda nyo. Sa Honda CRV nyo. Teka lang ah. Sarado ko lang to. Pansinin nyo sa mga CRV nyo mga dre, no? Kung magkaparehas ba tayo ng ano, ng makikita. Okay. Eto mga dre, itong napakalaking gap na to. Na, dito ah, dito malaki, di ba? Ayan, kasya yung daliri ko. Dito sa kabila, kasya din yung daliri ko. Masyadong malaki yung gap mga dre. Tapos, in a sense, in a way, parang hindi siya pantay. Angat na angat siya. <laughs> Ganyan ba talaga mga dre? Ganyan din ba yung Honda nyo? Oh, kita mo yung ano eh, <laughs> laman loob eh. Anyway, it is what it is mga dre. <laughs> Kailangan ko munang ano, asikasuhin to. Oo nga pala, punta ako rito sa ano, sa caretaker. Titingnan ko kung meron siyang ano, dryer. Ah, ano pala, washer. Kanina mga dre, no, kahit anong pindutin ko, ano siya, non-responsive siya. Ayaw gumana. Hinahanap ko yung reset button. Wala akong makita. Kaya ang ginawa ko mga dre, pinatay ko siya from the breaker. In-off ko yung breaker. Nagantay lang ako ng isang minuto. Tapos, inon ko uli siya. Tapos, sinubukan kong pagpipindutin. Gumana naman na siya ngayon. Kaya ngayon, tinitingnan ko kung tatapusin ko yan mga dre, no, hanggang matapos yung ano niya, yung pagwawash niya. 33 minutes. <laughs> Tingnan ko lang kung gumagana siya mga dre, no. Yan lang naman.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.